Sa mundo ng Hunter x Hunter, ang Phantom Troupe ay kilala bilang isang grupo ng mga mapanganib at makapangyarihang mga mandirigma. Sa kanilang hanay, sina Feitan at Kalluto ay kapwa miyembro ng mga kanya-kanyang natatanging kakayahan. Si Feitan, na kilala sa kanyang brutalidad at bilis, ay isang expert sa paggamit ng Nen. Si Kalluto, ang bunsong kapatid ng Zoldyck family, ay isang tahimik ngunit mapanganib na mandirigma na nagtataglay ng kakaibang kakayahan sa paggamit ng papel bilang kanyang pangunahing sandata. Si Feitan ay isang transmuter na nagbibigay sa kanya ng kakayahang baguhin ang kanyang aura sa iba't ibang anyo. Ang kanyang pinakakilalang teknik na ang Pain Packer at Rising Sun, kung saan ang kanyang aura ay nagiging mas mainit at mas mapanganib habang siya'y nasasaktan. Ang bilis at agility ni Feitan ay kahanga-hanga. Kanyang mga atake ay mabilis at brutal at siya'y bihasa sa paggamit ng iba't ibang uri ng armas. Bilang isa sa mga pangunahing membro ng Phantom Troupe, marami na siyang nakalaban at napatay ng mga malalakas na kalaban. Kanyang karanasan sa labanan ay nagbibigay sa kanya ng malaking kalamangan sa anumang sitwasyon. Si Kalluto naman ay isang manipulator na gumagamit ng mga papel bilang kanyang pangunahing sandata. Kanyang kakayahan na kontrolin ng mga papel ay nagbibigay sa kanya ng flexibility sa labanan na maaari niyang gamitin para sa offense at defense. Bilang isang miyembro ng Zoldyck family, si Kalluto ay may mataas na antas na pisikal na kakayahan. Siya ay mabilis, maliksi at mayroong malalim na kaalaman sa martial arts at assassination techniques. Bagaman mas bata at mas may kaunting karanasan kumpara kay Feitan, ang kanyang pagsasanay mula sa Zoldyck family ay nagbigay sa kanya ng kakaibang husay sa labanan. Si Feitan, ang kanyang bilis, brutalidad at malalim na karanasan sa labanan ay nagbibigay sa kanya ng malaking kalamangan. Kanyang kakayahan sa paggamit ng Nen, lalo na ang Pain Packer at Rising Sun, ay nakakatakot at mapanganib. Si Kalluto naman, ang kanyang mga kakayahan na kontrol ng mga papel ay nagbibigay sa kanya ng versatility sa labanan. Kanyang disiplina at kahusayan sa paggamit ng mga assassination techniques ay nagbibigay sa kanya ng edge sa stealth at precision. Bagaman malakas si Feitan, ang kanyang reliance sa physical brutality at speed ay maaaring gamitin laban sa kanya kung ang kalaban ay may sapat na strategic na plano. Si Kalluto naman, ang kanyang limitadong karanasan kumpara kay Feitan ay isang kahinaan. Ang kanyang pagiging manipulator ay nangangailangan ng oras at diskarte upang magamit ng epektibo ang kanyang mga papel sa labanan. Sa isang hypothetical na laban sa pagitan ni Feitan at Kalluto, malaki ang posibilidad na manalo si Feitan dahil sa kanyang bilis, brutalidad at karanasan sa labanan. Gayunpaman, si Kalluto ay may potensyal na magbigay ng magandang laban gamit ang kanyang strategic approach at technical na kahusayan sa paggamit ng mga papel. Sa mundo ng Hunter x Hunter, maraming mga misteryo na bumabalot sa mga karakter, lalo na sa Phantom Troupe. Isa sa mga teorya ay ang posibilidad na si Feitan ang nawawalang kapatid na hinahanap ni Kalluto. Bagaman walang direktang patunay sa manga o anime, may ilang mga indikasyon na maaaring magbigay linaw sa teoryang ito.
Una, ang koneksyon ng Phantom Troupe sa Zoldyck family. Ang Phantom Troupe at ang Zoldyck family ay parehong kilala sa kanilang mga kakayahan sa assassination. Ang koneksyon na ito ay maaaring magbigay ng clue na si Feitan ay may kaugnayan sa pamilyang Zoldyck kahit na hindi direktang binanggit sa serye. Pangalawa, pag-uugali at katangian ni Feitan. Ang brutalidad at walang awang paraan ng pakikipaglaban ni Feitan ay maaaring magbigay ng indikasyon na siya ay may Zoldyck blood. Ang Zoldyck family ay kilala sa kanilang walang pakundangang paraan ng assassination, bagay na kitang-kita kay Feitan. Pangatlo, ang pagtanggap ni Kalluto sa Phantom Troupe. Isa sa mga dahilan kung bakit sumali si Kalluto sa Phantom Troupe ay upang hanapin ang kanyang nawawalang kapatid. Ang kanyang pagnanais na maging bahagi ng Phantom Troupe ay maaaring dahil alam niya ang kanyang kapatid ay nasa loob ng grupong ito. Pang-apat, ang pagkakatulad sa pagpapakita ng emosyon. Si Feitan at Kalluto ay parehong tahimik at bihirang magpakita ng emosyon. Kanilang cold demeanor ay maaaring indikasyon ng kanilang pagkakahawig sa ugali at pagpapalaki. Tungkol sa teorya na si Feitan ay ang nawawalang kapatid ni Kalluto, bagaman walang direktang patunay, may mga indikasyon at koneksyon na maaaring magbigay ng kredibilidad sa teoryang ito. Ang koneksyon ng Phantom Troupe sa Zoldyck family, ang kanilang pagkakatulad sa ugali at katangian, ang dahilan ni Kalluto sa pagsali ng troupe ay ilan lamang sa mga posibleng ebidensya na maaaring magpahiwatig na si Feitan nga ang hinahanap na kapatid ni Kalluto. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.